Guys, and welcome to the channel. We are Iron Strange, and ang topic natin ngayong hapon, kung meron kayong lumang motor tulad nito, Honda C B one nineteen eighty-nine model, at uh, tagilid na siya dahil marami na siyang issues, at lalo pa yung issue yung tangke, ito po ang gawin ninyo. Tingnan nyo guys, ito yung tangke, no? So binuksan natin, nilinisan natin, pero makikita natin sa loob. Ayoko kung makikita dito sa video. Ayan. Ayan. So, pinaka-worst niya ay, ay, ay. Ayan, oh. Ah, kalawang siya. Okay. Teka, teka, teka. Ang hirap. Hirap tutukan. So, ayan. Hindi masyado makita dito. Pero kalawang yan. Ayan. Ng teteng. Eh, kung makikita nyo guys, ako kita ko dito, pero sa camera parang hindi pansinin. Anyway, kalawang yan. So, ang gawin nyo, mag double fuel filter kayo, no? Ay, hindi pala. Pwede kayo mag dual, dual, dual fuel filter kung meron kayong lumang four hundred c c bike tulad nito. Ayan, no? May fuel filter po siya dyan. Ayan. Yan yung isa. So, since naka-modified tangke ito, ito, ito yung tangke ng uh, dirt bike. Yung isang fuel filter, ito. Ito guys. Teka, ba't pala ka nakaganito eh? Ayan, yan, yan. Pakita ko sa inyo kung gaano katerible yung tangke nakalawang. So, ito yung unang fuel filter galing to sa sa tangke. Ayan, yan, yan, yan. Ayan, oh. Yan guys, nakikita nyo yung itim na yan. Yung matigas na parte na yan, yan yung kalawang. Okay? Kaya no wonder yung karburador ko, kalilinis lang ni Shopman, eh, parang overflow siya. Eh, bumara siguro itong mga kalawang na to, hanip na to. Ayan, oh. Oh, grabe, oh. Ayan guys. Yan yung isa na discover ko. Okay? Ito guys, may share ako sa inyo, malupit. Kaya kung kayo may luma kayong motor, kung di pa kalawang, lagi nyo i-full tank. Ngayon, kung medyo kalawangin na, lagi nyo ibabad sa full tank yung motor ninyo. Huwag nyo pababaya matuyo. Ito medyo, pag walang pera, hindi walang gas, kaya natutuyo, ayun. Grabe kalawang niya. So guys, ito malupit dito. So ito yung petcock ng tangke. Ayan. <clears throat> Kalawang na siya, oh. Tinaktak ko kanina, yun ang lumabas. Tara, magtaktak tayo ng bago. Pakita ko sa inyo kung gaano kakalawang yan. Yan ha, magic yan. Sa, oh, wala na. Taktak tayo. Oh, mayroon ulit oh. Sa, lagi para tayo dito.
Yan guys. O, nakita nyo? Hmm, dami na ng kalawang. No wonder ito, pumapasok to sa karburador. Linisan ko na yung karburador ni C B one at uh, dami pa ring kalawang, sobra. Tindi. So yun guys, ang share ko sa inyo ngayong hapon, ang uh, topic natin ay mag-dual, dual fuel filter kayo sa inyong big bike kung kayo ay naka-fuel pump yan. May fuel pump yan eh, nandun yun. Fuel pump yan eh. Kaya naman yan. Pwedeng single, pero kung gusto nyo makasiguro, mag-dual kayo kung grabe na kalawang ng tangke ninyo. And number two tip, babad nyo sa gas yung tangke nyo palagi, no? Para hindi kalawangin. Kasi pag ang tangke natuyo, nakalawang. Lalo ganitong lumang motor. Kaya itong C B one, ayan, ang saya-saya, naka dirt bike na tangke na lang siya na plastic. O, walang kalawang yan, hindi nakakalawangin yan. Yun nga lang, itong motor na to mukhang ewan. Okay, so yun lang topic natin guys ngayong hapon. Bye-bye.